Sobrang excited na ako mapakita sa mundo ang Paye Galang two point oh. Yung maganda na, famous pa.
Sumailalim si Paye Galang sa rhinoplasty procedure na ipinakita sa reality show ng Toro Family noong Sabado, February eighteen, twenty twenty-four. Isa ito sa kanyang hiling kay Toni Fowler na maipaayos ang kanyang ilong na suportado naman ng pamilya. Bago ang araw ng kanyang operasyon, dinalaw ni Paye ang kanyang ate Papi, ngunit ay umuwi siyang umiiyak, sapagkat masama pa rin daw ang loob ng kanyang kapatid at hindi pa rin daw siya nito kinakausap. Sa kabila nito ay patuloy niyang inasikaso ang mga laboratory test na kailangan upang mabigyan siya ng clearance sa gagawing operasyon. Dumating ang araw ng mga puso, nakausap ni Paye ang kanyang mga pamangkin sa pamamagitan ng video call kung saan naging emosyonal rin siya. Saad pa niya ay nagpadala ng mensahe ang kanyang ate Papi isang araw bago ang kanyang operasyon, kung saan nangumusta ito at niyaya siyang paglutuan ng pasta. Ngunit hindi na neto sinagot pa ang kapatid at aniyay pakiramdam niya ay tinitiis niya ang kanyang ate. Saad naman ni Toni ay hindi niya gusto na magkaaway pa rin ang magkapatid, lalo na't nagiging emosyonal si Paye isang araw bago ang operasyon. Ngunit iniiwasan nilang magkalagnat o magkasipon si Paye sapagkat dalawang beses nang nareschedule ang operasyon nito at kailangan na namang ulitin lahat ng test kung sakaling patuloy na maging emosyonal si Paye dahil sa hindi pagkakasunduan nila ng kanyang ate. Kaya pinayuhan ni Toni si Paye na mag-focus muna sa kanyang operasyon at pabayaan na muna ang kapatid sa pag-aayos sa nilipatang bahay. Dumating ang araw ng operasyon ni Paye at hindi niya inaasahan na pupunta ang kanyang ate. Noong una ay inakala nilang pumunta lamang si Papi upang asikasuhin ang mga legal na dokumento upang masiguro na hindi iiwan ni Paye ang Toro family matapos siyang magpaganda. Gayunpaman, ani Paye ay naiiyak siya sapagkat hindi niya inaasahang pupunta ang kanyang ate. Inakala nilang umuwi na si Papi matapos mapirmahan ang mga dalang papeles, ngunit muli itong bumalik nang malapit ng isalang si Paye sa operation room. Ani Papi ay mataas ang kanyang galit ngunit hindi niya magawang umalis at iwanan ang kanyang kapatid sa mga oras na yon. Muling naiyak si Paye nang masilayang muli si Papi. Inamin niya sa harap ng kapatid na buong araw siyang umiyak bago ang operasyon dahil sa kanyang ate. Ngunit ngayon ay masaya na siya na nasa tabi niya ito. Pinalakas din ni Papi ang loob ni Paye. Buo ang suportang natanggap ni Paye mula sa Toro family na hanggang sa mawalan na siya ng malay ay sambit niya ang katagang "I love you, Toro family." Inamin naman ni Toni na nagpadala siya ng mensahe kay Papi at nagpasalamat siya na naisantabi ang tampuhan para kay Paye. Dahil alam niya raw na kahit naroon siya para hawakan ang kamay ni Paye, alam niyang ang nais na kamay na hawakan ni Paye ay sa kanyang ate.